Magandang gabi, ako si Menchu Macapagal. Hatid namin ang mga balitang on demand, right here, right now. Ito ang NewsWatch Now. Justice Department, National Police at ilan pang ahensya ng gobyerno ginisa sa pagdinig ng Senado sa umano'y walang due process na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Vice President Sara Duterte tuloy ang paghahanda sa impeachment trial sa gitna ng tinututukan ding kaso ng kanyang ama sa International Criminal Court. At Kim Chiu nakaka-relate daw sa kanyang karakter sa upcoming movie na My Love Will Make You Disappear. Paulo Avelino inamin namang nahirapan siya sa pelikula. Sinita sa Senado ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kahit walang warrant mula sa Korte ng Pilipinas. Ni wala raw red notice mula Interpol. Pero ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, nagdesisyon ang Administrasyong Marcos na isuko ang dating Pangulo dahil sa isang wanted person diffusion notice mula Interpol. May report si Senior Correspondent Amor Santos.
Nasaan po ang warrant of arrest na inisyu ng hukuman ng Pilipinas? Wala. Alam naman natin lahat at alam nila na mali Ang ginawa nila.
Kinondena ni Vice President Sara Duterte ang anyay warrantless arrest ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March 11. Iginiit ng bise na walang bisa ang warrant mula International Criminal Court dahil hindi man lang daw ito na-validate ng anumang korte sa Pilipinas. Mismong kapatid ni Pangulong Marcos at kaibigan ni VP Sara na si Senador Imee Marcos ang nanguna sa hearing para imbestigahan kung nasunod ang due process at naprotektahan ang mga karapatan ni dating Pangulong Duterte.
Kung ready na po tayo, magandang umaga sa ating lahat. The public hearing of the Committee on Foreign be led PM together with Major General.
Paulit-ulit niyang tanong bakit isinuko sa dayuhan ng dating Pangulo.
As a state, the ICC has no jurisdiction over us as a country, but over the individuals who may have committed crimes that violate international humanitarian law. That is a universal.
Giit ni Justice Secretary Boying Remulla, nakipagtulungan ang gobyerno hindi sa ICC kundi sa International Criminal Police Organization o Interpol. Pero ipinunto ni Senador Marcos na wala namang red notice galing Interpol, bagay na kinumpirma ng counterpart nito sa Pilipinas.
Naalala ko po yung statement na yun.
Ayon sa Philippine Center for Transnational Crime, isang wanted person diffusion notice ang inilabas ng Interpol dahil sa urgency ng issue. Ang pagkakaiba lang daw, mas formal at dumaan sa proseso ang isang red notice. Pero pareho rin naman daw na dapat mag-comply ang Pilipinas.
May extradition, bakit hindi in-extradite?
Hindi, meron ho dalawang option yan eh.
Ang haba ng proseso.
Ang international humanitarian law gives us two options.
Walang nakasulat dito.
There are two options under international humanitarian law: extradition or surrender. And we chose the path, surrender path, ma'am.
Ginisa naman sa hearing si PNP CIDG Chief Nicolas Torre dahil kita sa video na hinihila na niya ang abogado ni dating Pangulong Duterte.
Alis na tayo. You saw that on video. Yeah.
Interesting use po of force. You were forcing them. So you admit you forced them.
Yes, ma'am.
You used violence.
I have to. I have to because they won't go with us voluntarily, ma'am.
Sa Interpol Diffusion Notice, nakalagay na nagkaroon ng prior consultation sa gobyerno ng Pilipinas at sumang-ayon itong ipaaresto si dating Pangulong Duterte. Pero ayon kay Remulla, maaaring standard form lang ito dahil March 11 ng madaling araw lang nila nalaman ng warrant mula ICC.
You run away from the law. International humanitarian law is something adopted, the principles are adopted by more than 150 countries throughout the world, Your Honor.
Itinanggi ng mga opisyal ng Marcos administration na pinaghandaan nila ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, kabilang dyan ang dati nitong cabinet secretary na si Eduardo Año na ngayon National Security Advisor.
From the Philippine Center on Transnational Crime, we have Executive Director Anthony Alcantara.
I firmly deny any allegations of a grand conspiracy. In fact, the events in March 11 were spontaneous.
Matapos ang halos 6 na oras na hearing, sinabi ni Senador Marcos na lumalabas na quote-unquote parang walang due process sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte. Pero ayaw niya raw munang magbigay ng pinal na hatol dahil posible pang magkaroon ng ikalawang pagdinig. Hindi pa rin daw niya nakakausap ang kapatid na si Pangulong Marcos tungkol dito. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Amor Santos, NewsWatch Plus.
Samantala, sa kabila ng desisyon ng Solicitor General na huwag ipagtanggol ang gobyerno sa Korte Suprema kaugnay ng mga petisyon ng magkakapatid na Duterte, ayon sa Palasyo, pinagkakatiwalaan pa rin ni Pangulong Bongbong Marcos si Solgen Menardo Guevarra. Bumwelta naman ang Malacanang sa naging pahayag ni Senadora Marcos na tila naging probinsya ng The Hague ang Pilipinas matapos nitong isuko si dating Pangulong Duterte sa ICC. Sa isang press briefing, sinabi ni Communications Undersecretary Claire Castro na sinunod ng gobyerno ang legal na proseso at hindi kailanman magiging probinsya ng anumang bansa ang Pilipinas kahit ng China. Matatandaang malapit ang dating Pangulo sa Beijing, partikular sa Fujian Province noong kanyang termino.
Tayo ay isang independent country. Hindi po natin ninais na maging probinsya din po ng Fujian, China. Never natin inisip yan na maging probinsya tayo ng anumang bansa.
Giit ng Malacanang, hindi nila pipigilan ang anumang inquiry ng Senado na target magbigay linaw sa mga pangyayari noong inaresto ang dating Pangulo. Samantala, tuloy pa rin ang paghahanda ni Vice President Sara Duterte sa kanyang impeachment sa kabila ng hinaharap na laban ng ama sa International Criminal Court. Sa isang press briefing, sinabi ni Duterte na hinahanda na ng kanyang legal team ang mga witness at kanilang tugon sa articles of impeachment laban sa kanya. Ilan sa mga basihan ng pagpapatalsik sa pwesto kay Duterte ang umano'y graft and corruption, betrayal of public trust at iba pa na nag-ugat sa paggasta ng kanyang pondo bilang Vice President at Education Chief. Ayon sa bise, iba ang humahawak ng kanyang impeachment sa grupo ng mga abogadong tumututok sa kaso ng kanyang ama. Hindi pa tiyak ni Duterte kung kailan siya babalik sa bansa dahil hindi pa buo ang defense team ng dating Pangulo. Aniya,
Kasi pointless <laughs> naman na mag-harbor ako ng feelings about what happened. Hindi na siya maibabalik. What we should do as a country is move on from what happened. Magalit man tayo, walang papupuntahan yung galit natin. Dahil hindi naman yan sila papanagutin ng pamahalaan.
may mensahe rin si VP Duterte kay Senador Bato de la Rosa na isa sa posibleng silbihan ng arrest warrant mula ICC.
<sighs> Hindi pa kami nagkausap ni Senator Bato de la Rosa. Mag-ingat siya. At lahat ng mga nandoon na mga complaints na mga former police, PNP personnel, officers, mag-ingat sila.
Pag-aaralan ng MMDA ang suhestyon ng isang ride-hailing service na pag-usapan kung pwedeng gawing shared lane para sa mga motor at bisikleta. Sa ulat ni Lance Mexico, hati ang opinyon ng mga biker at rider.
Nagbibisikleta ang construction worker na si Roy Otria araw-araw mula Taguig pa Quezon City para makapasok sa trabaho. Bukod sa menos gastos, nakatutulong din daw ito para sa kanyang kalusugan. Tipid oras din aniya ang pagbibisikleta lalo na't may itinalagang daan para sa mga kagaya nila na nagsimula noong pandemya. Batid ni Roy na hindi maiwasan ng mga motorsiklo na dumaan sa bike lane at siya mismo na biktima na ng ilang pasaway sa kalsada.
Nagitgit ako ng dalawang motor. Yung hindi ako naka-safety shoes, nasagi ng step nut niya. Na-hit and run lang ako.
Para naman sa motorcycle rider na si Esmar Palioto, mas ligtas sa mga motor na gumamit ng bike lane kesa makipagsabayan sa mga malalaking sasakyan.
Kasi kung sa bike lane, kung motor lang at saka bike, pwede naman magbigayan eh. Kung sa gitna kasi sir, may posibilidad kasi na masagi ka sa side mirror sa mga sasakyan.
Unang sinabi ng ride-hailing service na Angkas na baka pwedeng pag-usapan ng gobyerno at pribadong sektor kung pwedeng gawing shared lane ang itinalagang daan para sa mga bisikleta sa ilang bahagi ng EDSA. Yan ay sa gitna ng napipintong rehabilitasyon ng pangunahing lansangan na inaasahang magsisimula sa Abril. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, pag-aaralan nila ang mungkahi. Sa halip na gawing shared space ang panawagan ng transport advocates, mas higpitan ang implementasyon ng pulisiya sa paggamit ng bike lane sa EDSA. Para sa Move As One Coalition, dapat pareho ang pagpapahalaga sa daanang ito gaya ng pinapairal na prinsipyo sa EDSA Busway.
Our proposal from the Move As One Coalition, gawin lang siyang slightly elevated. Hindi siya ganun kataas, but the slight elevation will prevent other motor vehicle users from using the bike lanes.
Dagdag ng grupo, makatutulong din kung merong itatalagang tauhan na maninita sa mga rider na dumadaan sa bike lane, partikular sa kung saan matindi ang traffic. Hindi rin anila uubra ang rekomendasyon na buksan sa riders ang mga linyang hindi masyadong nagagamit ng mga bisikleta.
We don't believe that such proposal is going to work because even in the current situation right now, binubuli yung mga bike users into, sila pa yung hindi nakakamit.
Isinasapinal pa ng DOTR ang plano sa rehabilitasyon ng EDSA na inaasahang magtatagal ng isang taon. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mexico, NewsWatch Plus.
Mabilis na pasada sa ilan pang malalaking balita, posibleng abutin ng 2 linggo ang pag-aayos sa Marilao Interchange Bridge sa Bulacan matapos sumabit ang isang 18-wheeler truck. Ayon sa NLEX Corporation, kailangang palitan ang dalawang girder ng tulay dahil sa tindi ng pinsala. Pansamantalang isinara ang lanes 2 and 3 ng Marilao Interchange northbound, kaya't inaabisuhan ang mga motorista na dumaan sa alternatibong ruta. Wala nang 45-day limit sa mga benepisyo ng PhilHealth. Ayon sa President at CEO ng PhilHealth, lumang estratehiya na ito sa pagkontrol ng gastusin. Ang polisiya na ipinatupad mula noong 2006 ay nagbibigay ng maximum na 45 days kada taon para sa room at board allowance ng isang miyembro at karagdagang 45 days na paghahatian ng dependents. At tinanggihan ni Pangulong Marcos ang panukalang magdedeklara sa Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines para umano maiwasan ang diskriminasyon.
Baka po maisip ng ibang tao at especially yung mga dayuhan, ping iisa lamang na rehiyon ang maaari nilang puntahan at sabihin pinakamaganda at pinakamasasarap na pagkain.
Balita sa ibang bansa, sa giyera ng Ukraine at Russia, mag-iendorso si Ukraine President Volodymyr Zelensky ng mga pasilidad na dapat mapasama sa partial ceasefire o tigil putukan na inayos ng Estados Unidos. Yan ay matapos pumayag si Russian President Vladimir Putin kay US President Donald Trump na ihinto muna ang pag-atake nito sa energy infrastructure ng Ukraine. Sa bakbakan naman sa Gaza, muling naglunsad ng ground operations ang Israeli military sa Central at Southern Gaza Strip matapos mabasag ang tigil putukan nito sa grupong Hamas. Nagtuturuan ang dalawang panig kung sino ang unang lumabag sa ceasefire. Mahigit 400 Palestino na ang nasawi sa mga airstrike na muling nagsimula ngayong linggo. Magandang balita sa kalusugan ni Pope Francis. Nakakahinga na siya ng walang mechanical ventilation. Ayon sa Vatican News, under control na ang kanyang impeksyon sa baga na ginagamot sa ospital mula February 14.
Kakayanin mo bang ma-in love kung lahat ng mahal mo bigla na lang naglalaho? Yan ang dilema ng karakter ni Kim Chiu sa bagong pelikula nila ni Paulo Avelino. Showing na sa big screen next week ang unang rom-com movie team-up ng dalawa, My Love Will Make You Disappear. Sa pelikula, ginagampanan ni Kim si Sari na naniniwalang sinumpa siya dahil kapalit ng halik niya ang biglaang paglaho ng taong mahal niya. Sa Entertainment Exclusives, inamin ni Kim na sobrang relate siya sa kanyang character.
The similarity between Kim and Sari is...
Is like what? Identical?
No. When it comes to loving someone, nawawala sila. <laughs> Just like my ex-boyfriends, <laughs> nawawala sila.
Ilan lang naman.
And I'm also afraid of falling in love.
Seriously, until now?
Oo naman, yes.
Si Paulo naman ang gumanap bilang Jolo na ang gusto ay maglaho. Aminado siyang hindi madali ang pelikulang ito para sa kanya at di raw niya inakalang magkakaroon pa siya ng ka-love team.
It was difficult. It was definitely outside my comfort zone, especially I haven't been doing rom-coms or anything comedic <laughs> for a very long time. But I definitely enjoyed it. I enjoyed it.
Una nang nagtambal si Paulo at Kim sa thriller series na Linlang at K-drama remake na What's Wrong with Secretary Kim. Mapapanood ang buong panayam ni Entertainment Exclusives host Christine Jacob Sandeja sa KimPau sa aming social media pages. At yan ang mga balitang on demand ngayong Huwebes, March 20, 2025. Salamat sa panonood ng NewsWatch Now. Ako po si Menchu Macapagal. Kita-kits bukas!